Isa pang biktima, ibinunyag at pinakilala na ni Gerald Santos. Sa patuloy na pagbubunyag ng mga pang-aabuso sa industriya ng entertainment, muling nagsalita si Gerald Santos, isang kilalang mang-aawit at aktor. Sa pagkakataong ito, ipinakilala niya ang isa pang pinaghihinalaang biktima ng musical director na si Danny Tan.
Magkakasama kami noon sa G M A at siya po ay miyembro ng Sugar Pop na minaman.
Ang pagbubunyag ni Santos ay sumunod sa pagbabahagi ng sparkle artist na si Sandro Muhlach tungkol sa kanyang karanasan ng pang-aabuso mula sa mga independent contractor ng G M A na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Sa isang pagdinig sa Senado, naglakas loob si Santos na pangalanan si Tan bilang ang kanyang umano'y nang-aabuso. Ibinunyag niya na ginulo siya ni Tan at sinikap na sirain ang kanyang karera nang tumanggi siya sa mga karagdagang pang-aakit nito. Matapos ang kanyang matapang na pahayag, nakipag-ugnayan sa kanya ang iba pang umano'y mga biktima ni Tan. Sa isang kamakailang video sa YouTube, ipinakilala ni Santos ang isa pang biktima, isang dating talento ng G M A na umano'y nakaranas ng pang-aabuso mula kay Tan noong labindalawang taong gulang pa lamang siya. Ang pang-aabuso ay naganap noong two thousand eight. Sa video, kasama ni Santos ang kanyang legal counsel at si RenzoAlmario, dating miyembro ng grupo ng Sugar Pop. Si Almario ay isa rin umano'y biktima ni Tan, na nagsabi na nagpapasalamat siya kay Santos sa lakas ng loob na magsalita at nagbigay ito sa kanya ng lakas ng loob na ibahagi rin ang kanyang karanasan. Ang pagbubunyag ni Santos ay nagpapakita ng patuloy na paglaban sa pang-aabuso sa industriya ng entertainment. Ang mga kwento ng mga biktima ay nagsisilbing inspirasyon sa iba na magsalita at humingi ng katarungan. Sa gitna ng mga pagsisiyasat at pagdinig, mahalaga na patuloy na suportahan ang mga biktima ng pang-aabuso at hikayatin silang magsalita. Ang kanilang mga kwento ay mahalaga sa pagbabago ng kultura ng katahimikan at pagpapahintulot sa pang-aabuso.